Dami doon. Huwag mo isasawsaw ay mo lang bata.
Mga boss, luto na yung ating ano, linagang baka. Mga idol, magluluto tayo ng tanghalian natin ulit. Linagang ano, linagang baka. Salang na natin mga boss yung ating tanghalian.
Scooter ba? Oo, scooter to. Sabi ko.
Salang na natin. Punong-puno na naman mga boss yung ano, katawan ng rambutan, no? Daming bunga.
Tutok ay.
Oo nga eh. Kailan natin i-spray?
Parang may
Pag uh, pumula na siya ng konti, no? O
pag basta may liglaman na yan.
ah, pagka nagkalaman na daw, i-sprayin uli para ma ano,
Parang di pero
para mawala yung mga yung mga itim-itim na ano na yan, yung kumakain diyan. Ito mga boss, itong suha na to, kung magbunga siya, laging isa ng mga nakaraang taon. Ngayon, biglang dumami siya, oh. Yung napatabaan na, no? Biglang dumami hanggang doon, oh, sa taas, oh.
ano, talaba pang ano, sa damo. Berdeng berde.
Oo.
Abono.
Kakayanin kaya ng katawan niya pag magsilakihan to?
Ay, yan.
Kaya, no?
Matigas yan eh. Mga isang libong kilo ito.
Lagyan natin ng tanlad mga idol yung ating linagang ano, baka.
Namo na lang pirmi niya binihimo. Kaya mo ko. Anto siya dito nagkat anto siya dito nag ano ano tong kuha niya na offer.
Malapit na mga boss. Malapit na maluto.
Kaibigan din niya ni.
Lagay na natin. Mga boss, luto na yung ating ano, linagang baka. Kaya kain na muna tayo.
Boss J Tamayo. Subscribe.